<clears throat> Hello! Anyway, sobrang lamig dito. Sana last na snow na to para sa springtime and then summertime na. Anyway guys, gusto ko lang i-share sa mga kabaro natin dyan, sa mga butchers or any po na jobs yung ina-applyan nyo. Kasi tayo naman, pag hindi na tayo kontento sa trabaho na meron tayo, syempre maghahanap talaga tayo ng trabaho. Minsan kasi may mga rejections tayo ma-experience sa mga pag-apply natin. So mag-undergo tayo ng mga interviews. Kaya guys, yung importante lang is positive tayo always. At least ginawa natin yung best natin during interviews, sa pag-apply natin. And then wag tayo mawala ng pag-asa kasi there is actually job that is waiting for us na fit tayo dun. Kaya always go lang ng go hanggang sa makuha mo yung ano mo, yung gusto mo na trabaho. Kaya ako nga dito eh, nag-a-apply-apply ako, pero hindi ako nawawala ng pag-asa. I know na makukuha ko rin yung gusto ko in a right time. Dapat lang positive lang tayo always.